Toxic Brandon, asan ka? Tara na, Toxic Brandon, padyak na!
Yan, magandang araw po sa ating lahat. Muling nyo napapanood si Noboy. <laughs> Kaya pasensya na kung, kung bakit ganyan yung, ano, yung background. Ay, yung ano, yung introan ko. Okay, mapapansin ninyo, medyo maingay dito. Piyesta kasi namin din. Hindi ko alam ba't ako, di rin ako makalabas kanina. Tapos ito, makulimlim yung panahon. Yan o. So baka mamayang gabi or mamaya-maya lang, uulan. Pero ito sana, lalabas sana kami na ni Toxic Brandon, itong bike ko. Kaso ganito yung itsura. Ewan ko, kahapon pa to eh. Ewan ko lang kung ano yung mali nito. Kasi kahapon ginamit ko siya. Grabe oh. Kasi ko na talaga. May, may laman pa naman siyang hangin. Ewan ko lang kung anong problema talaga. Grabe. Pero nga, ang balak ko sana, Naman eh.
May candy pa dito.
Di mo, po, di mo na ako bigyan. Bigyan mo ba ako?
Ah, uh, maraming bigay.
Pin- Pindutin mo yung busina ni ano to si Brandon. Pindutin mo nga. Pindot mo nga. Ayun pamangkin ko, ayan. Oh, tama na. Ha, mag-hi ka na, ah, camera.
Kaya ka.
Ayaw mo? Nahiya ikaw? Parang bangsit na ikaw? Ay, hindi. Joke lang. <laughs> So, ayan. So, baka bukas na lang ipapacheck ko to siya na si Tosi Brandon. Kaya, ayun.
Hindi mo yung naabot mo yung oo.
So, yun. Update ko na rin bukas kung ayos na si, ano, si Tosi Brandon.
Kay kuya yan, isumbong kita ka sa kanya.
Yan lamang po ang video for this day. So, thank you so much po and God bless po sa ating lahat.
Kay mami.